Magandang araw, maayong adlaw kanyang tanan. So ngayon ay Monday. So alam niyo na pag Monday, you know the drill. It's draining time and laba time. Yan yung Monday namin, day off namin pag Monday talaga. So sa lahat mga pupunta dito, wala pong tubig ang pool pag Monday. Pag Tuesday, meron na dun sa jacuzzi lang. Kasi puno na yung jacuzzi anytime. Pero pag Monday, kailangan namin maglaba lahat ng mga bedsheet from Saturday, Sunday na ginamit. Ay, Friday, Saturday, Sunday na ginamit. So lalaba namin siya ng Sunday para clean na lahat. Para pagdating ng Tuesday, ilalagay ulit namin lahat. So, magdi-drain muna kami ng pool and maglilinis at maglalaba. So ito na yung aking unang labandera. Hi! Yaya Angelina! Inihian ng aso ang carpet nila na higaan. So, kailangan niyang labhan. So, ito yung mga kabundok kong labahan. These are the bed sheet. Wala po ang isang katulong dito si Britney dahil nag-coordinator siya sa kasal. Asa si Scarlett? Kasama sa Inday. Namili sila, namalengke sila para sa aming ulam ngayon. At namili ng mga pagkain ng pusa. Kita niyo naman, dalawang washing na talaga ang ginamit natin kasi nasira yung isa, so bumili kami ng isa. Tapos pinaayos namin siya, so okay na, dalawa na. Kadagad. Ayun naman si Donna ay nag-aayos. Ah, taray, map-map na sa kanyang tindahan. Map na yung gamit, ha?
Bago ba?
Na, map nga ko ah?
Dishwashing, wala ko stick.
Ha?
Dishwashing ba? Wala ko stick ipang
Labo na ito tubo nga kanang kuan na kanang PVC nga orange.
Wala gani diya.
Pero ito. Maglilinis naman si Marian at si Oyong. Oyong TV. Oyong Goy. At ang aming Leng! Ang mga manok nila oh. Ang sanina di ay Ginoo ko. Masukan. So ayan. Tanggalin natin yung last water para ma sabunan na siya. Kuha sa sabon ito powder be. Last namin dinidrain to para ma-wash out yung ano, Churvanes. Ayan po sila, maligo sana sila, kakadrain lang. Basta pag Monday ha, wala kami dito tubig pag Monday or Tuesday. Wednesday pa pwede kami mag-swim.
Sa Calamba, Laguna sa aking anak, Shanley Akis, nalapot ko din ilang
Hello sa mga taga Calamba, Laguna. Sa mga Villanueva. Dalawa yung ex ko sa Laguna, mga dagkog, mga uting pero kuan.
Pero pag gusto niyo maligo ng resort, andyan po sa tapat ang Laga Pool at Golden Dream Resort. Ang lalaki po ng pool nila at ang ganda. Kaya, pag close dito, doon po kayo ha. Ayan.
Naman talaga yan yung pinapanood ko lagi.
Hindi po ako vlogger. Model po ako, tsaka ano, Viva, Viva Max, Viva Hot Babes.
Artista.
So, ulitin ko po, Monday, nagdi-drain po kami. Yan po yung time ng washing day namin, cleaning day, cleaning sa surroundings because busy kami ng Friday, Saturday, and Sunday. So, pag Monday and Tuesday, yun po yung time na magpupuno kami dito. Pero pag requested yun naman, pag linis na, pupunuin po namin to. Ito lang yung pwedeng mapuno kasi 1 hour lang mapupuno na to eh. Pero dyan, abutin po ng 2 days yan halos. Yan. Maga pa yung uso ko by Dr. DR Aesthetics. By Ma'am Diana Rose. Ito naman yung area kagabi dahil birthday ni Paul. Ayan na po si Paul ang inutusan kong magkuha ng sabon. Sa birthday niya kagabi, kaya dito kami nag-ihaw-ihaw, barbecue night kami kagabi. So, tingnan mo yung table namin, no? Puro ketchup na, oh. Gatay. Linisin na naman namin yan. It's cleaning time. Ano pa yung mga ibang mga dumi kasi buhusan pa namin yan ng water. Ang aming wifi na ano. Ayan, after that, i-arrange namin. Ayan yung birthday boy kagabi. Ay, linisin na ito. Gatay, puro ketchup, oh.
Na, gitrapuan na walay sabon niya.
Sabon, sabon. Nagka mag-arrange pa ko dani. Malinis na yung kapaligiran. Pwede na kayong pumunta dito pero yung pool ang wala. So, ito yung ginagamit namin pag naglilinis kami. Nilalagyan muna namin siya ng powder and chlorine, bababad konti para mawala yung mga germs and mababad yung mga lumot-lumot. So, ganyan sa mga gilid-gilid, sa mga sulok-sulok. Lulumutin kasi siya daw, sabi nila. Ay, may lumot-lumot din naman kami dito. Pero, binababad ko kaagad ng ano, ganito, nakababad siya. Tapos, after few minutes, imamap ulit. And then, i-wash out na siya. Ayan.
Ganun lang kadali mahal. Linis. And after that, magpapatubig na kami. So, punta muna tayo din sa labahan namin. So, finish na. Nagbababad lang ako ng powder and chlorine para malinis na. And dito naman kami sa function hall na arrange na rin ng mga boys ang ating mga table and chairs. So, malinis na siya, guys. Balik na tayo sa labahan natin habang nagbababad tayo. Puno na to bukas. Wednesday pala. So, tapos na lahat. Ano na lang, linis-linis na lang ng paligid, ng tables. Tubugahan pa to ng tubig. So, ayan, for the finale. Final touch. Nababad na namin siya at namap na rin namin siya ng chlorine and sabon. So, na-disinfect na siya. Wow, disinfect. Ngayon ay finalize ko lang yung mga, tanggalin ko lang yung mga bula-bula. And then, papatubigan na natin siya. Waiting na rin tayo ng 3 to 2 days.
2 days.
Puno na to sa Wednesday morning. Yan. Very, very satisfying talaga sa akin itong ganitong feeling. Yung maglinis, yung madumi tapos linisan mo. Tapos ganito na siya kalinis. Ayan. Yan lang yung routine namin dito. Yung labahan ko doon ay hinahayaan ko lang siya kasi nagpapaikot pa ako ng mga bedsheet. So, sa lahat mga pupunta dito guys, sa mga nagbubook ng cottage or bubook ng function hall, feel free to message me. I will give you a good discount on package. So that will be all. At maglalaba na ako. Thank you so much for watching.
Pila ka na doon eh?
Mga tao ito. Aga. Ay, anak.